Alam nyo ba ang mainit na balita na ikinuha ng libo-libong L A L pensioner sa buong bansa? Opo. Totoo. Ito may paparating na dagdag sa inyong pensyon. At hindi basta dagdag lamang, kundi ang ikalawang tranche ng isang pensyon increase na matagal nang hinihintay. At ang pinakamahalagang tanong ngayon, kailan ito eksaktong ibibigay ngayong June two at twenty-five? Kaya kung kayo po ay R pensioner o may mahal sa buhay na tumatanggap ng pensyon, siguraduhin niyong tapusin ang video na ito dahil sa mga susunod na minuto ibubunyag natin ang lahat ng detalye mula sa petsang inaasahan ng payout, mga kwalipikadong makatatanggap at kung paano ito ipapasok sa inyong bank account or alam naming bawat sentimo ay mahalaga, lalo na sa panahon ng taas, presyo ng bilihin, gamot at kuryente. At hindi lang yan, pag-uusapan din natin ang mga plano ng E R A para sa ikatlong tranche at kung paano ito konektado sa bagong panukalang batas sa Kongreso. Marami na po ang nagtatanong, totoo ba talaga to o baka pangako na naman? Kaya dito sa ating channel, ibinibigay namin ng klaro at totoo direkta mula sa mga press release ng N A I A at mga opisyal na anunsyo. Alam namin na mahirap umasa sa balitang putol-putol kaya ginawa naming simple, malinaw at madaling sundan ang mga impormasyon. Sa video na ito para na kayo maligaw sa dami ng fake news sa social media. Kaya kung gusto nyong lagi kayong updated tungkol sa pensyon, ayuda at benepisyo para sa senior citizens, ay like na ang video na ito. Ah, mag-subscribe sa aming channel at mag-comment sa ibaba kung kayo ba ay nakatanggap na ng dagdag, pensyon o kung may katanungan kayo. Huwag nyo na rin kalimutang i-share ito sa inyong mga kaibigan at kapensyado para sabay-sabay tayong makinabang sa bagong good news na ito. Tara na, simulan na natin. Ngayong alam na nating may dagdag na one thousand sa pensyon ng S R L pensioners. Siguro ay ang unang tanong na pumapasok sa isip, Neo ay kailan ito eksaktong matatanggap? Tapos na ba ang paghihintay o kailangan pa ulit mag-abang ng ilang buwan? Kaya huwag na kayong bibitaw dahil yan mismo ang tatalakay natin ng detalyado rito. Unang-una, ayon sa pinakahuling update mula sa Social Security System, inaasahan ng mailalabas ang second tranche ng one thousand pension increase sa kalagitnaan ng Hunyo two at twenty-five. Ang target date ay nasa ikalawang linggo ng buwan pero maaaring mas maaga kung magiging maayos at mabilis ang budget release mula sa national government. Ang sabi pa nga ng S S S, nakaabang na ang system nila once na may go signal mula sa Department of Budget and Management. Ye agad nila itong ipe-process para maipasok sa mga bank, account, or e-wallet ng mga pensioners. Ngayon baka sabihin niyo, eh ba dapat matagal nang naibigay yan? Totoo. Nung una, ang orihinal na plano ay gawin ang two thousand pension increase in two tranches, one thousand nung two at seventeen. At ang natitirang one thousand sana ay within the next year. Pero dahil sa budgetary constraints, na-delay ito ng ilang taon. Pero ngayon, good news talaga dahil pagkatapos ng mahabang paghihintay, mat Matutupad na rin ang pangalawang bahagi ng ipinangakong dagdag sa pensyon. Nagsimula ito ng ipanukala muli ni Senator Lee Ejercito at ilang mga mambabatas na isingit sa D U A at twenty-five General Appropriations Action Hike sa tulong ng S L Leadership, Congress at ilang ahensya na pagdesisyon na ituloy na ang release ng second tranche. Hindi lang ito dahil sa pangako noong mga nakaraang taon, kundi bilang pagtugon sa lumalalang inflation at pagtaas ng gastusin, lalo na para sa mga senior citizens. Kung tutuusin, hindi talaga biro ang epekto ng isang L E B. Para sa iba, maaaring mukhang maliit. Pero para sa marami nating kababayan, lalo na yung tumatanggap lang ng basic pension na devating hanggang five thousand, ang dagdag na P H one ay kada buwan ay malaking tulong. Isipin ninyo ilang kilo ng bigas na yan. May pandagdag pa sa gamot, vitamins, pamasahe o kahit konting pangmeryenda sa hapon. Marami sa ating mga lolo't lola yan na ang ginagamit sa pambili ng maintenance. Kaya ang dagdag ay hindi lang pera. O ko ay dagdag ginhawa, dagdag paghinga, dagdag dignidad. May mga pensioner na nagkwento sa atin. Isa na rito si Mang Erning, sixty-eight na putanyos, dating jeepney driver. Sabi niya, sa dami ng iniinda ko rayuma alta presyo at medyo nahihirapan na rin akong maglakad. Malaking bagay talaga ang kahit isang kuanbo. Sa totoo lang, minsan pinipili ko na lang kung alin ang gamot na uunahin ko. Pero ngayon baka kayanin ko na yung dalawa. Napakabigat pakinggan ba? Pero napakasimple rin ang pangarap nila. Konting dagdag sa tulong, konting ginhawa sa buhay. Pangalawa, ang good news pa ay hindi lang sa Metro Manila ito ipatutupad. Nationwide ang rollout ng P H House on Increase. Kaya kahit kayo ay nasa Luzon, Visayas o Mindanao, basta kayo ay pensioner at active pa rin ang account ninyo, makakatanggap kayo ng dagdag. Wala nang application o form na kailangang punan. Wala ring pila sa mga opisina. Automatic itong ipapasok sa inyong bank account o debit card. Kaya ang paalala natin, siguraduhin lang na active ang inyong account. At kung may nabago man sa inyong detalye gaya ng bank o address, ipaalam agad sa R A L branch ninyo. May isang senior na nag-message sa Facebook page namin. Si Lola Clarita, seventy-two years old. Nag-aalala? Siya kasi matagal na siyang hindi nakakatanggap ng pensyon. Pagka-check namin, lumalabas pala na nag-expire ang kanyang E S card. Kaya importante rin po na i-check niyo ang inyong account status. Kung matagal na niyong hindi ginagamit ang bank account niyo, maaring isara ito ng bangko. Kaya bago pa dumating ang June, mas maganda kung ma-update nyo na agad para walang abala pagdating ng payout. Ngayon baka naman itanong nyo, paano kung hindi ko pa natatanggap ang first? Ganito po yan. Ang unang tranche noong one thousand na increase, tranche ay ibinibigay na simula pa do at seventeen. Kung hindi nyo ito natanggap, may posibilidad na may problema sa records ninyo. Maaaring may kulang na dokumento o kaya ay hindi updated ang inyong address. O e ang pinakamagandang gawin ay pumunta sa pinakamalapit na Rado branch. Magdala ng valid gear at ipacheck ang inyong pension status. May mga kaso na naayos agad sa loob ng ilang araw. Sayang naman kung maiiwan kayo. Isa pang mainit na balita.
May usapan na ngayon sa Kongreso na itaas pang minimum pension rate ng N E A mula two thousand papuntang patna zero o five dawanin sa mga susunod na taon. Ayon kay Congressman Rodolfo Orda ng Senior Citizens Party List, hindi na raw sapat ang kasalukuyang rate para sa mga retirado. Ang gusto nila ay gawing mas dignified ang retirement life sa Pilipinas. Siyempre, hindi pa ito aprobado pero napakagandang simula ng usapan. Kung maipapasa ito, siguradong mas magiging magaan ang buhay ng mga all pensioner sa mga darating na taon. Pero habang hinihintay natin yan, mag-focus muna tayo sa kung ano ang tiyak. Ang second na one mayong June two at twenty-five. Napag-alaman din natin mula sa Karaya na kasabay ng dagdag ay magkakaroon din ng kaunting adjustment sa sistema nila. Mas pinaigting nila ang data matching at data bus cleanup. Ibig sabihin, sinisiguro nilang walang ghost pensioners, walang double entry at walang anomalya. Kaya kung meron man kayong kakilalang may problema sa pensyon, magandang ipaalam na nila ito ngayon pa lang. Alam niyo po, bawat taon, parami ng parami ang leral pensioner sa bansa. Sa ulat ng area nung huling quarter, halos three point five million na ang retirees na regular na tumatanggap ng pensyon. At habang tumatagal, mas humihirap ay manage ang ganitong karaming beneficiaries. Kaya malaking tulong rin ang pagkakaroon ng digitized system. Ngayon, may online portal na may M R A, Lay account at pati na rin mobile app kung saan pwede nyong makita ang schedule ng release, halaga ng pensyon at status ng inyong account. Kung hindi pa kayo marunong gumamit nito, huwag kayong mag-alala. Maraming tutorial sa YouTube eh. At kung may apo kayo o anak, baka matulungan nila kayong mag-register kahit simpleng pag-check lang ng status tuwing katapusan ng buwan. Malaking ginhawa na yon. Hindi na kailangang pumila o tumawag sa via hotline. Balik tayo sa dagdag na bibo. Habang inaasikaso ng S A ang release, may panukala rin na magbigay ng one-time cash assistance para sa mga mahihirap na senior citizens na hindi covered ng Yaya. Ang iba kasi, lalo na yung nasa informal sector, hindi nakaabot sa required contributions. Kaya ang plano ay magkaroon ng Universal Pension Fund na magbibigay ng buwanang ayuda kahit papaano. Ang pag-uusap dito ay onin pa pero magandang senyales. Ito na unti-unti nang nakikita ng gobyerno ang pangangailangan ng ating mga lolo't lola. Maraming senior ngayon ang nagsasabi buti pa sa ibang bansa mataas ang pensyon. Totoo yan. Pero tandaan po natin, hindi lang tayo basta umaasa. Patuloy tayong kumikilos para maiangat ang antas ng pamumuhay natin. Sara sa mga paraan ng pagiging updated sa ganitong mga balita. Kasi kapag alam mo ang karapatan mo, mas malaki ang tiyansa mong makinabang. Kaya kung may kapitbahay kayong walang internet or hindi na makabasa ng balita, tulungan po natin sila. Ipaalam natin sa kanila na may darating na dagdag. Tayo-tayo na lang din ang magtulungan ba? At kung meron kayong grupo ng mga senior citizens sa barangay, pwede niyong i-organize ang isang info session gamit lang ang cellphone or laptop. Kahit simpleng kwentuhan lang sa umpukan tuwing hapon, malaking bagay na. Hindi po biro ang pinagdadaanan ng marami sa atin. May ilan sa atin na umaasa lang sa pensyon. Walang ibang pinagkakakitaan. May iba naman kahit senyor na ay kailangang magtinda pa ng gulay, maglako o magbantay ng apo para makatulong sa pamilya. Kaya itong dagdag na libak ng ginhawa sa gitna ng alon ng hirap at kahit maliit kapag pinagsama-sama, nagiging ilog din ng pag-asa. Ngayon habang papalapit na ang petsa ng June two at twenty-five, panatilihin nating aktibo ang ating komunikasyon sa R I A. Bisitahin ang kanilang website, tumutok sa mga anunsyo at higit sa lahat makiisa sa pagbabantay ng tamang implementasyon. Kung may anomalya ay report. Kung may pagkukulang, i-feedback, at kung may good news ay share. Siyempre, hindi natin pwedeng tapusin ang usapang ito nang hindi binibigyang diin kung gaano kahalaga ang ating papel bilang mga senior citizens sa lipunan. Ang napagkakaroon ng dagdag na pensyon ay hindi lamang simpleng bagay na galing sa gobyerno. Ito ay bunga ng ating mahabang taon ng pagtatrabaho, sakripisyo at pagbabayad ng kontribusyon. Kaya't hindi ito ayuda o limos kundi karapatang kailangang igalang at ipaglaban. Marami sa inyo ang nagtrabaho ng higit sena trinto kahit kwarenta na taon. Naging guro, dvere, mananahi, kasambahay, construction worker, empleyado sa pabrika at kung ano-ano pa. Minsan pa nga nagkasakit na pero pumasok pa rin hindi dahil gusto, kundi dahil kailangan para sa pamilya, para sa kinabukasan. Kaya ayong panahon na ng inyong pamamahinga, panahon na para kayo naman ang tumanggap ng suporta. At ang dagdag na na yan ay simbolo ng pagkilala sa lahat ng hirap na tiniis ninyo noon. Ngunit habang may magandang balita, hindi rin natin isinasantabi ang mga kasalukuyang hamon. May ilan pa ring Y pensioners ang hindi nakakatanggap ng tamang halaga buwan-buwan. May mga reklamo ng delay sa pagpasok ng pensyon, maling halaga o kaya'y hindi makapasok sa online system. Kaya't nananawagan tayo sa R E A S na paigtingin pa ang kanilang serbisyo. Kailangan nating maramdaman, hindi lang ang dagdag sa pensyon, kundi pati na rin ang dignidad at respeto sa bawat pensioner. At para sa mga pamilya ng pensioners, mga anak, kaapo at kamag-anak, malaking bagay rin ang suporta nyo hindi lang sa pera kundi sa pang-unawa. Kung may panahon kayo, tulungan nyo po ang inyong lolo o lola na mag-check ng pension status nila online. Ipaalala sa kanila ang schedule ng release. I-assist sila kung kailangan nilang magpunta sa kaya o bangko. Minsan kasi maliit na tulong lang mula sa inyo ay napakalaking kaginhawaan na para sa kanila. I